Nakakalungkot isipin na may mga kababayan tayo na parang masaya. Masaya na may masamang nangyayari sa kapwa-tao nila. Tulad na lang din ng mga supporters ng kabi-kabilaang politiko, 'di ba? Parang naging sistema, naging kultura na talaga sa Pilipinas na parang kahit na anong mangyari, kahit masama na yung taong iniidolo or sinusuportahan mo, okay lang. Tapos okay lang din na manira tayo ng ibang tao, magsalita tayo ng hindi maganda sa kapwa natin. Okay lang yun. As long as sinusuportahan mo yung akala mong tama. Yung parang hindi natin binibigyan yung sarili natin ng tsansa para umangat, magbago, at ah, magkaroon naman ng kaginhawaan. Parang okay lang sa, ta- sa atin na mahirap tayo, pobre tayo. Ang importante eh, may sinusuportahan akong tao na alam ko okay kahit meron na siyang ginagawang hindi maganda. Parang ganito ba talaga yung Pilipino? Kasi hindi ko ma-imagine eh. Sa dami-dami ng nakakasalamuha ko, hindi naman ganyan yung nakikita kong Pilipino. Pero bakit, bakit parang ang lumalabas eh yung mga ganitong klaseng kababayan natin? Yung parang sila pa yung nagiging trending, sila pa yung parang nagiging tama, lalong-lalo na sa social media. Pero yung mga taong nagtatrabaho ng maayos, kumikita, nagbabayad ng buwis, wala, silent lang. Pero sila yung apektadong-apektado sa mga ginagawa ng mga masasamang loob na to. Itong mga taong siguro yung nagpapanalo ng mga politikong hindi naman nagsiserbisyo sa bayan. Kung hindi, kinakawat lang, kinukuha lang yung kwarta ng bayan ng Pilipinas. 'Di ba? Kailan ba tayo magbabago, mga Pilipino? twenty twenty-four na. Alam nyo ba, ang dami ngang mga theory na nasa ah, end of time na tayo, 'di ba? Tapos ganyan pa rin tayong mga Pilipino. Idol pa din natin yung concern natin. Hindi pa rin natin iniisip yung kapakanan ng ah, bawat isa. Talagang sarili lang talaga natin yung iniisip natin. Tapos, ang malala, dyan sa Pilipinas, at uh, etong mga nasa social media na to, kapag hindi ayon sa gusto niya yung sinasabi mo, babastusin ka, alam mo yung parang Basta masahol pa sa masahol, as in nakaka, nakakagulat talaga. Kasi para sa akin, maayos naman yung mga nakakasalamuha kong Pilipino. Hindi naman ganyan, hindi naman bastos. Pero bakit sa social media ang lakas-lakas ng loob? Kaya dapat isulong na yung, ah, national I D sa Pilipinas. Dapat ayusin na yung sa D I C T, 'di ba? Yung sa technology para walang Pilipino na maglalakas loob na magsalita ng kung ano-ano sa kapwa niya dahil alam niya na matitrace siya. Kaya nga dapat malaki ang budget para sa mga ganitong bagay eh, lalo na sa internet. Kasi dapat i-control tong mga taong to kasi parami sila ng parami. Tapos wala naman silang nagagawang mabuti. Minsan pa, nakakapahamak pa sila ng ibang tao dahil sa mga sinasabi nilang hindi naman totoo. Kaya ako, gustuhin ko mang mag-rant, gustuhin ko mang, ah, sagutin yung mga nagko-comment dito. I choose not. Kasi yung mga sinasabi nila, wala talagang laman. Tapos puro, puro, alam mo yung talagang words na empty. Wala talagang laman. Tapos siguro, ah, yung, yung pinaka-power lang nila is negativity nila. Kasi syempre yung, yung energy ng negative vibe talagang mas madali yung ma-pick up. Kasi nga tao lang tayo, hindi naman tayo perfecto. Kaya alam nyo, mga Pilipino, kung gusto nyo pong magbago yung buhay nyo, buhay nating lahat, alam mo, baguhin natin yung sarili natin, pati yung pag-iisip natin.